So ito na guys, andito na kami kay Bebang. Ang haba na nga ng pila. Ayan. Kaya natin yan, maiksi-iksi pa yan. Sige, tara. Bebang! Say! Oh, experience natin ang Bebang. May experience natin ang Bebang. Halo, halo! Ayan ah. Ha? Hindi. Record lang.
Ka naman doon. Ayan. Model daw siya ng Bebang, guys. <laughs> Ito yung pinipilahan dito sa Alabang, guys. Bebang. Kasi ito pa lang yung may branch dito. Ah, di ba? Outfit check. Oh. <laughs> Si Marikit. Outfit check. Wow, sexy. Wow, legs.
Size five.
Wow.
Size five. Admin size five.
Huwag kayo, cleavage, dinaan. Ay, may pahanghang pa, oh. Panuhot. <laughs> Doon, pwede pala dito mag-picture, ano?
Pwede.
Oo.
Yung white ang ano yun.
Bebang, oo. Yan ang ano namin. Ah, sige. One, two.
O, ikaw. Oh, dali.
Oh, ikaw na.
Tatlo.
Ayoko. Dali na. Ikaw na, dali na. Ikakat lang naman to eh. Okay. One, two. Taga-picture lang ako, guys.
Oh, yan. Picture na tayo. Message yung anak ko. Ha? <laughs> Alam mo, hindi ah. Kuhaan yun.
Ano, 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 ano ka ngayon? Nagtaga-tago ka eh.
Dito walang ilaw. Oh, ayan.
Tapos yan ako.
Maganda din dito, guys.
Doon din, ano din yun. Yun ang ano doon, groceryhan.
Tago, ah, South Market na sinasabi mo?
Papunta doon. Oo, tas food court mo. Pagpasok mo yan, mga food court na.
Food court din. Ayun, dami tao. Oo. Dito mainit to, wala kasi. Ano, kawawa naman yung tenant dito. Walang aircon. This is Janet, guys. Alright. <laughs>
Sus Maria, Joseph, hindi ko na kanina, wala man lang kailaw-ilaw.
<laughs> Tinitipid nila.
Ulit, ulit, ulit nga. Picture kita ulit. May ilaw na kanina, madilim eh. Ayan, just Maria Josep. One, two, three. Isa pa. Hmm. Kanina walang kailaw-ilaw eh.
Arte. Lapit na kami.
Ako magpila eh. Kami naman. Kanina ikaw naglibre sa amin.
Bakit? Sige, pila ka dyan. Magtagos-tagos tayo. <laughs> Oo. Ano nga ba yung tugtog nun? <laughs>
Para kayo.
Si, si, si Ami mag- magaling sa ganon. Si, si Ami magaling mag-TikTok. <laughs> Oo. Namasyal pala oh. Namasyal.
Umulan pa oh. Maganda pa naman sana doon.
Yan, namamasyal siya oh. Namamasyal ka sa Luneta.
Ulan na, ulan ba? Hindi naman na.